Hello guys! Uh, magandang gabi. Nandito kami sa Diyar Al Sham Restaurants. So, i-try lang namin kung uh, masarap nga dito. Kasama ko nga pala si Jazz,
Hi.
si Kuya Arsenio. So, we'll try here uh, kung masarap nga talaga. Ito nga pala guys ang menu nila. Yan.
Menu. Meron rin pala ni ano, oh. Ano, ano yan, shawarma?
Yan, yan guys. So, yan. Uh, ang linis-linis ng restaurant nila. Ah, uh, ito guys, nagbigay sila ng soup. Subukan nga natin ang soup kung talagang masarap.
Bongga, no? Para pang ano talaga. Pang restaurant na ano nila.
Ay, masarap. Mm, masarap nga talaga guys ang soup nila.
Kaya nga.
Abyat, abyat.
Ah, ito yung ano.
Ah, mm.
Parang munggong dilaw.
Mm, mm. Oh, masarap daw sabi ni Jazz. Yan. Mm. Grabe.
Munggong dilaw.
Mm, munggong dilaw. Masarap nga naman talaga guys.
Parang paham rin pala to.
Mm.
Tinanggal lang yung balat ko to. Kaso, hindi ko nalalasahan yung may hinahanap akong lasa. Sa manok. Oh. No?
Mm.
Mm, kain guys. Mm.
Ay, kain tayo. Oh. Tuwalya. Tuwalya dito kinakain. Oh, di ba? Samantala sa atin ang tuwalya, pag napunit, tatapon. Dito, kakaisusubo. Oh.
May straw pala, oh. Yeah.
Yung isa lang.
Ah,
Ano, ano. Nag-live ka, nag ano, ganun ganun mo, ano, no?
ayan, kumakain tayo nga.
Ganun mo nga, oh, para sino manunood yan na nakatago yung mukha. Ako pag may mga nagla-live, tapos nakita ko walang ano, ay naku!
Hindi, ano naman yan? Video?
Yan nga, ano ka. Pag in-upload mo yan,
Hindi ka naman nanonood ng ano ko.
hindi na ako nag-YouTube eh.
Maarang kuya.
Manghang na nga itong ano eh. Ang manok, wala siyang lasa. No? Wala siyang lasa.
Kung basta lang linuto.
Ha?
Basta lang linuto.
Hindi, ganun talaga talaga doon kasi yung panimpla niya, oh. No.
Sabi ko kay Inday, babaan niyo ang presyo niyo kasi doon, sabi ko, malapit lang dito, mura ang pagkain. Talo kayo.
Wala mo sila Arabic, no? Grabe yung niya, oh.
Hmm?
Yung gata-gata niya yung mga paa niya, oh. Akala mo, akala mo yung luya.
Hmm.
Ay!
Mahilig kasi sila mag ano, tsinelas na matigas.
Nagigis na kayo si Maria, yan yung bigay ng gas, oh. Wala akong gas, speaking of gas.
Pa-deliver ka?
Pa-deliver ko na nga yun.
Mm-hmm.
Yun ang tingin nila sa akin. Pagsusubo ko, nakatingin.
Sino?
Hindi mo nasa harapan ko nakatingin. Siguro iniisip niya siya sinusubo ko.
Mm-hmm.
Pagsusubo ko siya, nakatingin.
Mm.
Ah, ano naman yan eh. Pagkain mo ng buhos, di ba?
Hindi.
Hindi? Cut-cut mo muna. Tapos yung kahera, isa lang babae, ano? Huwag mo na uminom, magugutom ka na niya. Kumain ka lang na kumain.
Gabi. Paano itong kainin?
No.
Wala. Nako.
Ako nga. Ito lang balat.
Di ako ganong kumakain paggabi.
Ha?
Di ako kumakain ganong paggabi.
Ito.
Diet diet.
Ah. Pag may time.
Sabihin na lang kumakain ng kanin.
Hmm?
Mga dalawang linggo pa lang.
Talaga?
Tanghali lang.
Oh.
Sa umaga, isang slice bread. Sa gabi, isang slice, slice bread.
Gusto mo yun?
Ha?
Ano lang siya pag kumain. Pero pag kayo naman, gasang katuta ang kakainin. Ang puta, useless ang puta.
Sabi ko, diet, hindi na ako magpe-Pepsi.
Diet raw.
Pupunta ako kay, ano yan? Mata. Akala ko ba nga yan, hindi ka na mag-sugar.
Pag nalalapas, siguro kasi diferensya yung mata ko. Tumas yata na yung, hindi, mayroon ako sa mga, ano, mayroon ako salamin. Di man ako, di ko, di naman ako, di ako, di ko ginagamit. Pinagawa na ko yan ni Madam dati. May minsan para ako nahilo pag yung biglang gumaganon ako. Oh.
Magpa-check ka ng B P mo. Swerte ka.
Hindi, B P ko okay naman eh. Nag, nagano ko eh. Kapatid ko rin ganun.
Alalahanin mo, sixty ka na.
Oh!
Biglang gano'n.
fifty-one pa lang. Lalo pag nagpaputok ako, nagpaano, lalo akong babata. Hindi sila maniniwalang fifty. Baka sabihin twenty plus lang.
Oh. Di ba yung na-feature sa, ano, na ginastutan niya talaga ang sarili niya para bumata siya. sixty-four years old na siya. Yung heart niya, thirty-four years old. Yung liver niya, eh, sa eighteen years old. Talagang ginastusan talaga. Meron na palang ganun.
Gano'n.
Mm-mm.
Yung mga machine siya.
Mm-mm.
Yung parang piling pababatain.
Mm-mm. Habang nag, ano siya, nag, nag-gym, nag-ano.
May love, may love sa bata.
Pwede siya.
sixty-four years old na siya, pero hindi mo siya halata na sixty-four years old talaga.
Kain rin sila, oh. Malakas nga talaga sila, no?
Mm-mm.
Pamilya-pamilya. Ah, siya rin pala sa, sa broasted.
Kung ano yata sila, no? Syrian, Jordan, mga ganun. Ano kayo may-ari nito?
Kapatid.
Amo, hindi ko rin naubos.
Ayoko
Sabi ko, dalawa lang, sarap mo niya.
Kaya,
pabalot.
ito sarap, sarap pa rin ito, biryani.
Ayun, pag-isahin mo, tapos ilagay mo yan, tapos ipabalot.
Ha?
Ito, kunin mo, ilagay mo doon. Ito, ilagay mo, tapos ipabalot. Bigay kay Barang.
Pesi kayo. Dami lang. Makay ko sa aso.
Yeah, sabi ko.
Pwede naman sa aso.
Patay mo na yan. Uy. Haba-haba.
Kinakain ko naman ah.
Hindi, yung ano, yung live mo, ay yung ano mo.
Ah.
Pati rin ako nabusog ng soft drinks. Yan. Hindi ka pangalan yung mukha ko eh.
Hanggang dito na lang guys. Ah, tapos na kami kumain.
Binuo na pero naman ka, paalam na pala.
Salamat. Um, salamat nga pala sa pag-support sa YouTube channel ko. Hindi pa ako nakakapag uh, gawa ng mga uh, I mean, yung medyo makabuluhan na na video kasi sobra pang
Content. Content.
uh, mainit dito. So sabi ko nga sa inyo, as I promised, dadalhin ko kayo sa iba't ibang lugar dito sa Saudi pag medyo maayos na ang panahon.
Ay. Ay.
Salamat guys!
Hanggang damang ka nga lang eh.